How do you know, Doc, kung ang isang taong depressed ay medyo parang hindi na maganda yung condition, yung health condition niya, yung mental condition niya?
Mhm. Mhm. Yes, oo. Kasi sometimes kahit na depressed ang isang individual, iba pa rin eh, no?
Mm. Oo. Oo.
Nakangiti pa.
Yeah.
Yeah,
Oo.
Kasi nga depression knows no ano eh, no, yung physical appearance na yun
oo. Oo.
Mm.
talaga yung oo.
Yung sabi mo nga, Doc, depression has no face, 'no?
Has no
Oo.
Oo.
face, oo. So, mas maganda kung ang mga family members na kasama sa bahay ay alam nila kung may mga subtle changes in behavior. Kailangan aware ka agad. Like for example, kung dati lumalabas ng kwarto, biglang mapansin natin na nagkukulong, isolated, may changes sa kanyang sleeping patterns, parang hirap nang matulog sa gabi, or tulog ng tulog. Changes in appetite. Kung dati parang gustong kumain, tapos biglang ayaw ng kumain, or kain ng kain sila, nawawala na sila ng interest sa kanilang mga hobbies, sa kanilang mga things na dati gustong-gusto nilang gawin, no? Like lumabas. So, itong mga changes in behavior na to kailangan mabantayan, or if they indulge in mga things na hindi naman nila ginagawa before, no? Like more, ano, no? More frequent na halimbawa, use of substances, for example, yun, mga changes na anything na kakaiba from the usual nila na behaviors.
Mm. 'Pag sobrang saya gano'n, hindi rin maganda yun minsan?
Pag sobrang saya, baka it is also a way of coping din kasi nila.
Of masking or masking something,
Oo, masking 'no?
Masking.
oo.
Oo.
Kasi may alam ako yung ano 'di ba, yung rockstar sa Amerika, tawa daw ng tawa, na-videohan pa, eh, ta's nawala rin.
Defense kasi nila yun. It's also a defense, ang tawag naman defense
Oo.
Defense, oo.
mechanism yun eh, to hide it.
Oo. Oo.
Yeah.
So, kung ganun, kung may mga napapansin tayong kakaiba, na hindi naman ganun siya usually, then mas maganda, we reach out.
Yeah, Oo, tanungin.
Na, kamusta?
Oo, oo.
Oo, kamusta ka? How are you? And let me know kung ayaw naman nila to talk about it muna kasi hindi sila ready. Let them know na they are always, na you, we are always there to help them, na hindi sila nag-iisa.
Oo, oo.
And anytime, pwede silang lumapit sa atin kung ready na sila to talk about it.
Mm.
Pero kung wala, meron ba talagang tao na sa sobrang galing magtago, kahit subtle na signs, wala siya ibibigay, magugulat ka na lang, ay.
Meron din, Ma'am Tin.
Oo, meron din.
Meron din. Kaya nga ang sinasabi nila, any form of behavior, pwede
Mm.
Mm.
talagang ano eh, kung once they are decided already,
Oo.
Hmm.
meron talaga. Pero, preventable siya. Kaya dapat prevention pa rin tayo na yun, knowing kung ano ba yung usual behaviors niya and ano yung nagde-deviate.
Oo. Right.
Oo.
Siguro ano 'no, kung talagang alam mo na may mental issue o
Risk.
Mm.
emotional issue ang iyong kamag-anak, kinakailangan, eh, maging sensitive ka.
Yes.
Kasi yung sudden change sa lifestyle o yung pagbabago sa buhay
Behavior.
Mm.
ng isang kamag-anak, pwedeng mag-trigger yun, di ba, Doc, no?
Yes, oo.
Yung kunyari may aalis na isang kaibigan o mahal sa buhay, pwede yun, di ba?
Yes. Pwede, pwede.
Oo.
Kasi again, ang ano natin dito is loneliness can also be a trigger.
Oo. Oo.
Kami sa in the clinics, meron kami mga risk factors na tinitingnan.
Oo. Oo.
Oh, sige Doc, ano 'to?
Risk factors for this, no?
Oo.
Mga negative thoughts, for example.
Oo. Oo. Mm.
Usually males, more than females.
Oo.
Oo.
Hmm.
And then may mga sa age naman na group, dati elderly lang, no? Or yung 60 and up, But now, nakikita natin na meron na rin younger. Like sa younger, mga early adults.
Mm, mm. Yeah, oo, madami nga, oo.
Marami na rin. So parang dalawa na siya na grupo.
Oo.
Usually sila yung nag-iisa lamang. And because of that, it can trigger kasing feelings of loneliness.
Oo, oo.
And of course, sana safe lagi ang ating tahanan.
True, true.
Kasi kung may access tayo to any form of pwedeng gamitin to harm ourselves, ay mas tumataas yung risk.
Oo. Mm, mm. Mm.
So sana we always maintain yung safe ang ating environment at home para hindi natin nakikita, wala tayong access.
Mm. Tama, tama. Okey.